I-share ko lang din tong mga natutunan ko dito, no. Pag nag-stamp po tayo, siguraduhin natin na tama sa init po yung machine bago tayo i-stamp dito sa cover. Pag nag-stamp naman po kayo, pag nagbagsak kayo, dapat hindi masyadong babad. Pagka lapat ng punt dyan sa cover, iangat mo na kaagad kasi pag maganda lang po yung gold at saka tama po ang init ng machine.
Oh no!
So ayan mga kabisdak, no, i-flex ko lang tong ginagawa namin ngayon. Ito po yung mga natapos namin ngayong araw. Alright? Ito po yung mga natapos namin ngayong araw mga kabisdak, no. Ito, o thesis hardbound po. So ayan. Ayan po. Oh. Grade 12 pa lang ito mga kabisdak. So ayan.
Oh no!
Grade 12 pa lang, may ano na, may hardbound na sila. So ayan po. Yan, so yellow tapos blue yung sulat. Tapos meron na tayong kulay black. Yan, yellow. Yan. So ayan po mga kabisdak, no. So ngayong panahon na to, umpisa na talaga ng season ng bookbind o yung mga hardbound. So marami nang nagpapagawa sa atin ng mga ganito, mga naka-hardbound. So ayun po mga kabisdak, no. Sana sa inyo din yung mga mayroong mga machine ng hardbound, sana nag-umpisa na din diyan sa inyo, no, ang season ng hardbound kasi ngayong month na to mga kabisdak, ngayon ang pasahan ng mga thesis. So ito yung mga gawa natin. Ito ay tapos na o tuyo na siya. Kukunin na lang to ng mga bata para i-submit nila. So ipapasa nila. So ayun, napakaganda mga kabisdak, no. So may nag-comment sa akin, ano daw yung sa kanya ay parang dikit-dikit daw yung sulat.
Oh no!
Hindi daw niya ma-perfect yung sulat kasi dikit-dikit daw po ito. Sa amin naman po, tingnan nyo naman po, oh, makita nyo naman na klarong-klaro po yung mga sulat. Ayan. Ito naman, oh. So ito ay Arial number 18. So pareho lang po yan dito. Ayan. So mostly talaga na ginagamit namin ay Arial number 18. So mayroon tayong Times New Roman number 18 din po. Ayan. So yan po, oh, blue. Blue po yung lettering. Ayan. Ayan po. GRU po yan. Napakaganda.
Wow! I-share ko lang din tong mga natutunan ko dito, no. Pag nag-stamp po tayo, siguraduhin natin na tama sa init po yung machine bago tayo i-stamp dito sa cover. Pag nag-stamp naman po kayo, pag nagbagsak kayo, dapat hindi masyadong babad. Pagka lapat ng font dyan sa cover, iangat mo na kaagad kasi pag maganda lang po yung gold at saka tama po ang init ng machine, babakat talaga yung sulat na parang ganyan talaga siya. Diba? Hindi siya magkasabog-sabog. Yan po ang technique dyan mga kabisdak. Patuloy pa rin kayong sumuporta o manood dito sa aking channel at makakuha pa rin kayo ng mga teknik o mga idea na ibibigay natin sa inyo. Alright, so hanggang dito na lang yung video natin mga kabisdak. Amping po sa kanunay.